<laughs> Ang ingay ni Nanay Marites eh. <laughs> Porque nandito si Marisol, madaldal ka. <laughs> Mga kasuwel, no, magandang umaga sa inyong lahat. Uh, may sakit yung aming isang kasamahan, si Kuya Torres, no. Kaya kami magkakaroon ng ambagan, no, para mabigyan siya kahit papano, no, dahil wala siyang biyahe. Mm. Itong ganitong gawain ay talagang noon pa ay uh, nagtutulungan na kami dito sa aming pilahan. Kaya lang ito ay nawala umpisa nung kami pinapalayas dito ng mga tanod.
Ang may kasalanan na ito. At ako na naman, naman naman!
Pero pag araw ng linggo, hindi kami pinupuntahan dito ng tanod. Ito yung araw na aming uh, uh, pagtitipon-tipon dito, nagkakasama-sama. Kaya magkakaroon kami ng ambagan para bigyan si Kuya Torres.
Saan ako nakakita?
No, nung alis mo dito, iba na talaga pakiramdam mo nun.
Oo, sinanay nga, sinabihan na ako. Umuwi ka na, dahil iba na. Parang du- naduduling ng mata ko. Yan, lumapit na sa akin, ginising ako. Tatay, ibang-iba na ang itsura mo, putlang-putla ka na. Sabi ko, amparo pa ako. Hindi, dito ka na. Eh, binaba ako.
Mm.
Pinaupo ako doon sa upuan ng sa security guard.
Ihatid mo na lang. Sabi ko, ihatid mo na lang yan.
Oo.
Di ba may wheelchair doon? Ayun, inano na ako ng gwardiya may wheelchair. Tinulak ako. Basta nararamdaman ko pa, tinulak ako pa loob. Nung makahiga na ako, yun, wala na akong malay.
Wala ka nang malay nun.
Wala na akong natatandaan.
Buti yung konduktor pinababa ka doon sa harapan.
May kunting
Mm.
Saka,
unawa.
Oo.
Totoo niya, sabi niya, ano, kulang lang sa pahinga.
Unawa. Dahil kung walang unawa, pabababain ka ng bigla.
Sobra kasi kan. Sobrang sipag din kasi nito eh. Pag bumiyahe ito eh. Talagang biyahe kung biyahe. Gitara na!
Hindi ko nga alam yun eh.
Kakanta ako, kakanta ako, kakanta.
Huwag kang lumayo, oy!
Hmm.
Bibigyan kita ng pagkain.
Ayun oh.
Kakanta na ako, sige na, tugtog na.
Hindi ko alam magtugtog.
Ito na yung sa'yo.
Hindi ako marunong magtugtog.
Ito na yung sa'yo.
Alam ko, kumalabit lang.
Ah, uh, yung ang kwan, lihim. Saka yung bulong. Oh, kaskas mo, kaskas mo. Bulong ng palad, ang buhay ay bulong ng palad.
Ayun, ayun, si Manong oh. Ayun na si Manong.
Ah, saan?
Pasahero mo na yan oh.
Mm.
Birthday kasi ng
Parang na.
anak ni parang Lakay kahapon. Sarap mabuhay sa mundo. Mahirap lang maghanap buhay, pero sarap mabuhay.
Masarap mabuhay sa labas. Pag nasa kulungan, hindi masarap ang buhay.
<laughs> Ano ito, nanay? Nanay, ano ito?
Salad.
Ha?
Salad. Macaroni, macaroni salad.
Lakay! <laughs> Itatapon ko na itong lagayan, lakay.
Oh, tama lang.
Tapon mo na, tama na, wala na naman ka.
Sige.
Wala na laman to. Ubusin ko na. Mm.
Now.
Mm. Mga kaso-wild, oh, meron kami ditong kwan, konting nalikom. Dahil nga nagkasakit si Kuya Torres. Dalawang araw sa ospital. Tapos, fourteen days hindi siya nakapasok, hindi siya nakapag...
Uy, may ano? May ano pa ito?
Hindi ka hindi pa nakapagkwan.
Hindi pa maka... May ano pa ito?
Mm-hmm.
May aplikasyon pa. Aplikasyon.
Yung obligasyon.
O Kuya Torres, hindi siya makapasok ng fourteen days. May, may pasahero eh.
May pasaheros daw.
<laughs> Ito, dito lang yung nalikom namin, Kuya Torres, ha. Ito si Kuya Torres, mga ka-wild.
Teka, teka, sandali.
fourteen days siya hindi nakapagkwan.
Hintayin nyo, hintayin nyo.
Hello, Kuya Torres.
Papala, papasok ka ba?
<laughs> Yan.
Ay,
Mm-hmm. fourteen days hindi siya nakabiyahe. Kaya, habang nagpapagaling siya, may konting suporta para sa aming grupo. Sayang nga, kasi ang grupo namin ngayon dito ay hindi na kumpleto. Ilan na lang kami. Umpisa nung kami pinapalayas dito. Hmm, sayang, sayang. Dahil noon pa, ah, ginagawa na namin ito kapag kung sino yung ah, nagkakaroon ng karamdaman o nangangailangan, ay aming sinusuportahan kahit pa paano, kahit man lang na pambili man lang ng ah, oh, pwede Alaxan, yung sa Rayuma.
Alaksan.
<laughs> Sa Rayuma pala. Okay, Torres, oh. one, two, three, four, five, six, six forty. Ito, thank you pala kay Gilbert, kay Kuya Raul, kay Chris, kay Binsole, kay Tatay, uh, Ben, kay Don Don, kay Kuya Jess, kay Ate Cora, hello, kay Bong, yan, oh, yan, Kuya Torres, ito yung ating kwan, para meron kang pang baon-baon. <laughs> Kailan ka lalabas?
Mga Miyerkules pa.
Miyerkules pa. Sige. Para <laughs>
Ayan, lahat.
ay, dami nun ah.
Tatlo.
<laughs>
Ayan.
Oy, salamat sa mga kagrupo namin dito, ha. Salamat, ha. At uh, Kuya Torres, pagaling ka. Pagaling. Para makapag ha, makahataw na naman ulit. Mm. <laughs> Yan.
Salamat, Gilbert.
Okay. Okay. Hindi, hindi sa akin kasi hindi naman sa akin galing lahat yan eh. Ah, uh, ayun si Ate Cora, oh, nagbigay yan. Oh, yan, oh. Ang ngiti ni Ate Cora.
Wag mo mayroon, okay lang.
<laughs> Okay. Ayan. Okay, maraming salamat po sa lahat uh, sa nakikipag uh, kaisa sa aming uh, grupo.
Oh, mag-start pa lang ako eh. Kung mayroon lang, hindi lang
Maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you. Lakay, <laughs> ubusin ko na to.
Pati lalagyan ka mo. Ay, yung kasombrero mo sa ulo, maambon yata.
Yan.
Kaya ano yung sombrero mo?
Masarap kasi ginawa mong kwan eh, salad eh. Hmm.
Sakay siya, oh. Saka siya pa siya pupunta sa labas.
Sino?
Ewan ko, nasa pupunta, ihi yata.
Hanggang dito, hanggang
Masarap. Ma, hindi ko na nilagyan to ng konting asin.
meron talaga. Hindi naman po pwedeng walang asin dito.
Malat-alat.
Hindi asin talaga ito palagi. Laban sa na yan eh.
Hmm.
Laban sa
Lakay, malat-alat to. Baka hinugasan mo yung itlog mo. Nilagay dito.
Lakay. Ako na nag-ubos, lakay. Wala ko ba, sasabihin ng ganun yan. Lalo pag nagkita kayo dito.
Ano, boss na. Agis ko na. Ihatid ko muna si Kuya Torres. Ayan. Diyan sa sakayan ng bus. Hmm. Medyo malayo-layo kasi sa kanila eh. <laughs> Okay. Kaya na, bumiyahe ha.
Kaya na.
Baka hindi pa.
Kaya na.
Nakakadalawa na.
Salamat, salamat, salamat. Salamat, salamat.
<laughs> Okay, okay. Sige, sige, sige. Ayan. Okay, ingat, ingat, ingat.
Ah, batiin ko rin si Bong para walang masabi si Bong.
Mm.